May dumating na naman dito at ayan na nga, isang buo. Hindi pala dahil mukhang binaryahan na nila. Wala na mga plastic parts, kalas-kalas na para daw magkasya at isa pa, three nine nila itong paandarin. Ganito na ang itsura ng makarating dito sa ating laboratorio. Wala na ang mga plastic parts at tapusin muna natin ang ating mga ginagawa bago natin to umpisahan. Ayon sa may kanya, nagre-redondo pa daw at umaandar ang pump, mayroong spark at meron ding gasolina. Subalit pinagdudahan nila ang E C U at dahil marami na silang pinagdudahan, tayo naman. Dito tayo sa engine oil. Baka kasi wala na itong langis kung kaya't puro redondo dahil loose compression na ito. Well, check natin repa kung ano talaga. Tingnan natin. Nag-ninja boobs mga si Jim at inilaga niya ang tutulong oil. Subalit ang tumulo ay puro hangin na lang talaga. Sa puntong ito, talaga naman magiging washable ang anit mo. Heto na nga ang naging kaganapan. Naghiwalay na ang makina sa chassis niya. Buti na lang hindi pa siya bumibili ng bagong E C U. Ayon sa Pongsoy, palit si Gunyal yan Burr dahil ayaw nang humiwalay ng kanyang piston sa kanyang connecting rod, kung kaya't papalitan natin ito. Medyo may kamahalan ang piyesang ito, kaya magtiis ka muna sa adjustable na brief mo. Bagong brief na sana, naging pyesa pa. Pwede pa sanang gamitan ito ng dinikdik na bawang na may kasamang noodles sabay epoxy, subalit hindi na talaga natin gagawin ito. Tingnan nyo naman ang naging senaryo. Baku-bako na, parang yung mga bagong kalsada kahit maayos pa, pilit na sinisira. Heto na yung punto na kung saan naghahanap pa tayo na pwede nating i-recover na pyesa at maibalik, mabawasan ang gastos niya. Siyempre, lilinisin natin yan gamit ang Extreme one. Bahagyang naikabit at magkakaroon ka ng maaliwalas na pakiramdam dahil bago na ang iyong crankshaft. Mag-ready ka lang ng Tongkat Ali with Ginkgo Biloba three dahil mahihirapan kang lumunok mamaya sa iyong pag-uwi. Tulong-tulong na nga sa pag-a-assemble para mas mabilis matapos at makauwi ng maaga ang ating repa. Kailangan talaga maagang matapos to para maabutan niya pa ang gising ang misis niya. Salina na natin ng gasolina para matesting na. Kung kailan naman paandarin, tsaka naman nagpapansin ang duplicate na remote niya. Buti na lang na-recover niya pa ang code kung kaya't magko-code muna tayo para lang mapaandar ang kanyang motorsiklo. Heto at umaandar na nga, nalalapit na ang kanyang pag-uwi. <laughs> Monitor na lang tayo sa kanyang coolant at sa kanyang makina kung magkakaroon ng check engine. Hindi tayo makapag-rev ng maayos dahil wala siyang center stand. Pero try pa rin natin yan.
Yo, ito okay. Baka Madisgrasya to.
At dahil umandar na nga siya, tinanong ko nga ang may kanya kung alright ba tayo dyan. <laughs> Alright.
Satisfied ako sa takbo niya, talagang ah, pag binigay ko yung birit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor.